Vice ganda, nadulas ang bibig habang kausap si Kimmy sa Showtime Live. May dapat nang aminin ng KimPau. Huling-huli na. Si Meme Vice talaga ang patunay na marami itong nalalaman sa kung ano na ang tunay na status nila. Alam natin kung gaano kalapit sa isa't isa sina Vice Ganda at Kimmy. Based nga sa mensahe ng comedian noong birthday ni Kimmy, hindi niya expect ang friendship nila. Hindi naman kasi ganoon kakilala. Ngunit simula na maging parte ng Showtime, inamin ni Meme Vice na magaan ang loob tuwing nakikita ito. Damang-dama ang pagiging mabuting puso ni Kimmy. Kaya inamin noong kaarawan na hanggang dulo susuportahan ng aktres sa lahat ng bagay. Love na love ni Meme Vice ito. Kaya sa panibagong love life, support siya botong-boto kay Paulo Avelino. Ready na rin siya na malaman ng sambayanan na KimPau ang true love. Ayon na sa mga opinion ng fans. Yes, napanood ko nga ang mensahe na sinasabi ni Meme. Umiyak pa nga sila ni Kimmy. Kasi sobrang positive na tao. Very observant. Nakita na napaka-strong ng personality. Nakita din ni Meme Vice ang malaking heartbreak nito. Kaya anuman ang nangyayari kay Kimmy, nandun siya at susuporta. Ang daming nagmamahal. Kung aamin na, paniguradong magbubunyi ang lahat.